Saktong kumukulo na rin etong inaadobo ko kaya binalikan ko yan at hinalo ko ng bahagya. Tsaka ko naman yan tinimplahan ng asin at konting asukal pambalanse ng lasa. Ay ayan, luto na yan. Saktong luto na rin etong iniihaw ko kaya ano pa nga bang iniintay ninyo ay syempre titikman na natin yan. Nakakadiri, hindi
Ang putaheng ito kakaiba raw ang pangunahing rekado. Mahaba, madulas at itsurang bulate.
Ano yan, te? Adobong bulate? Parang nakakatakot naman, te.
Ang kulay kasi niya parang bulate at ang tao merong natural na aversion o ayaw na kumain ng bulate. Pero alam niyo ba kahit bulate nakakain yan, depende sa pagkakahanda. Sa pagbida ng kakaibang nilalang na ito, ang video ay umani ng mahigit twenty-one million views. Pero ano nga ba ito? At ano naman kaya ang lasa kung kakainin? Paano nga isang taong yumao may kulay berdeng buto?
Natutulog ako, kasama ko to palagi.
At bakit ito hinahanap ng pamilyang naiwan?
Karamihan sa kanila nagtatanong kung may green bone ba o wala.
Totoo nga ba ang green bones? Sa kultura ng mga Chino, ang pagkakaroon ng green bones matapos makremate ang katawan ng isang tao ay pinaniniwalaang swerte. Ang pagtabi ng maliliit na bahagi ng green bones ng kamag-anak o mahal sa buhay sa pamamagitan ng accessories ay nakaka-attract din daw ng prosperity. Pero higit sa dalang swerte, may paniniwalang ang ganitong klase ng buto makikita mo lang sa mga taong tunay na naging mabuti nung sila ay nabubuhay pa.
Hoy! Ang dami mong alam, Kuya Kim!
Sa tingin nyo, may green bones rin ba kayo?
Guys, may green bone si Daddy.
Kamangha-mangha at kahanga-hanga, pinusuan sinare at kumiliti sa interes ng online universe. Pero bakit nga ba nag-viral ang mga kwentong ito? Sa ating pamaskong episode, samahan niyo akong himayin at alamin ang mga kwento sa likod ng mga viral video at trending topic dito lang sa...
Dami mong alam, Kuya Kim!
Sa biglang tingin, aakalain mong bulating may suot na salbabida ang nasa viral video na umani ng twenty-one million views.
Mga kapuso, it's Tikiman time! Ang mga butong ito na pwedeng makita pagkatapos i-cremate ang isang tao, tinatawag daw na green bones. Senyales daw ito na mabuting tao ang yumao o may mabubuting ginawa nung nabubuhay pa siya. Ang video meron ng one point one million views. Paano nga ba nakakuha o nakikita ang green bones? Totoo ba ang paniniwala tungkol dito?
Guys, may green bone si Daddy.
Nakilala namin ang forty-six-year-old na si Aikel mula sa Novaliches, Quezon City. Napatunayan niya raw ang green bones dahil meron nito ang kanyang namayapang ina. Nitong taon lang daw, nagsimulang manghina ang mag-otsenta anyos niyang ina na si Imelda.
That time, hindi ko alam na stroke na pala yun. Doon ko siya napansin na uh, yung hininga niya is hinahabol na niya. Dinala namin sa ospital. Ang sabi sa akin, "Sir, wala po tayong bakanting bed dito." Yun, inuwi ko dito sa bahay. Nung doon ko nakita na di na siya huminga at malamig na siya.
Nang mamatay ang ina ni Aikel, nakakuha raw siya ng free cremation mula sa kanilang barangay.
Sabi ko, right after masunog, pwede bang makita ko yung, yung itsura niya? Ang sabi niya sa akin, ah, yung green bone, kuya, yung hahanapin niyo. Tapos napao na lang ako. Actually, pero wala ako talagang idea kung ano yung green bone na yon.
Laking gulat daw ni Aikel nang makitang may green bone ang ina.
Maliit lang eh. Siguro mga one centimeter lang yung malaki. Tapos merong maliliit. And then, inag-offer siya sa akin ng lalagyanan kung gusto kong kwintas.
Mula raw nung suotin ni Aikel ang kwintas na may green bone, nagsimula rin siyang swertihin.
Pinost ko siya sa Reels tungkol sa green bone. Marami nag-comment. Nag-start ako ma-monetize sa Reels. Matagal na akong nagre-reels, siguro one year na.
Wala naman daw duda, talagang mabuti raw ang kanyang ina nung nabubuhay pa.
Hindi siya marunong magalit. Isa sa ugali rin niya is matulungin.
Kaya naman si Aikel, hindi na raw tinatanggal ang kwintas niyang may green bone ng ina.
Ako, si Domingo Zamora. Hindi ako mabuting tao.
The court finds Domingo Zamora guilty of the murder of his sister Joanna Zamora Pineda.
Narinig niyo na ba ang pangalang Domingo Zamora? Siya ay isang notorious convict na hinatulan ng pagkakakulong dahil sa pagpatay sa kanyang kapatid. Pero si Domingo Zamora, sa pelikula lang. Yan ang gagampan ng karakter ng kapuso nating si Dennis Trillo sa pelikulang Green Bones, kung saan makakasama pa niya si Ruru Madrid. Curious ba kayo kung bakit Green Bones ang title nito? Mga Brad, familiar ba kayo sa mga salitang green bones? Green bones. Hindi po. Green bones? Oo, hindi. Alam niyo po ba, yung green bones, paniniwala po yan ng mga ancient Chinese na yung pag yung katawan daw ay sinusunog, Pag meron daw nakitang buto na kulay green, ibig sabihin mabait daw yung tao ngayon.
Ah.
Oo. Sir, pag namatay ka, anong kulay ng buto makikita sa'yo? Puti? Walang green? Pag sinunog, anong kulay? Itim. Abo. Manood po kayo ng Green Bones. Maganda po yung pelikulang yan, maintindihan niyo yung sinasabi ko. Actually, hindi siya talaga bright green, medyo white na may kaunting green at napakaliit lang ng green bone. Sa crematorium na ito, nakilala namin ang master operator na si Domingo.
eighteen years po ako nag-operate ng cremation. Karamihan sa kanila nagtatanong kung uh, may green bone ba o wala. Pero pag meron po, sinasabi naman namin sa kanila.
Ngayong araw, nakatakdang ipakremate ng pamilyang ito ang katawan ng yumao nilang ama. May makuha kaya green bone sa buto niya? Kapag sumasailalim ang katawan ng tao sa cremation, nagbabago ang kulay ng buto depende sa init sa loob ng crematory o cremation chamber. Kapag umakyat sa five hundred seventy degrees Fahrenheit ang temperatura sa loob nito, nagsisimulang masunog ang mga organikong bahagi ng buto kaya nagiging kulay dilaw, kayumanggi o itim. Kapag umakyat pa sa one thousand four hundred degrees Fahrenheit ang init, tuluyan na nagiging itim ang buto. Sa temperaturang one thousand four hundred seventy degrees Fahrenheit pataas, nagiging maputlang abo o puti ang kulay ng buto depende sa tagal ng oras na ito exposed sa ganito kataas na init.
Dami mong alam, Kuya Kim!
Makalipas ang halos dalawang oras, ang katawan ni Tatay Elenel, eto na ngayon. Sabay-sabay naghanap ang pamilya niya ng posibleng green bone niya. Maya-maya pa,
May nahanap na po na green bone.
Patingin po.
Ito.
inabot ng operator ang pirasong buto nito na anya green bone.
Mapalad ako at nilagay ni Kuya sa kamay ko kasi nakita ko yung mabuti naman po yung daddy namin eh. Um, mahal na mahal niya po kami lahat.
Ang green bone ni Tatay, sinilid na sa maliit na lalagyan at binigay sa pamilya.
Parang kahit na wala na yung pamilya niya or mahal sa buhay na, na pumanaw na, pag nakakuha po sila ng green bone, parang kasama na pa rin nila sila physically.
Sa usaping science, bakit nga ba nagiging kulay berde ang buto ng tao matapos dumaan sa cremation?
Kung bakit nagkakaroon ng green bones, kasi sa buto natin, meron tayong mga copper metals or yung tinatawag nating tanso, yung copper. Karamihan kasi ng copper sa katawan nandun sa buto kasi tumutulong siya sa nung buhay pa yung tao. Pagka kine-cremate natin yung tao, habang naluluto yung buto, naiiwan yung copper sa loob ng buto hanggang sa magkaroon na tayo ng bone ash or yung abo. Kakaroon tayo ng copper oxide. At yung kulay ng copper oxide na yun is green. At yun yung rason kung bakit nagkakaroon tayo nung sa green bones. Depende po talaga siya sa dami ng copper na nakain or na-ingest ng tao nung buhay pa siya para nagkaroon tayo ng actual yung sa green bones sa abo.
Ano pa ba ang dahilan ng pagkakaroon natin ng green bones? Lagi pa rin nating piliing maging mabuting tao.
Dami mong alam, Kuya Kim.
At dapat kayo rin. Mga kapuso, it's Tikiman time!
Saktong kumukulo na rin etong inaadobo ko kaya binalikan ko yan at hinalo ko ng bahagya. Tsaka ko naman yan tinimplahan ng asin at konting asukal pambalanse ng lasa. Ay ayan, luto na yan. Saktong luto na rin etong iniihaw ko kaya ano pa nga bang iniintay ninyo ay syempre titikman na natin yan. Nakakadiri, hindi.
Ang putaheng ito kakaiba raw ang pangunahing rekado. Mahaba, madulas at itsurang bulate.
Ano yan, te? Adobong bulate? Parang nakakatakot naman, te.
Ang kulay kasi niya parang bulate at ang tao merong natural na aversion o ayaw na kumain ng bulate. Pero alam niyo ba kahit bulate nakakain yan, depende sa pagkakahanda. Sa pagbida ng kakaibang nilalang na ito, ang video ay umani ng mahigit twenty-one million views. Pero ano nga ba ito? At ano naman kaya ang lasa kung kakainin? Ang malabulating sangkap na inyong nakikita ay tinatawag na puyoy. Sa Visayas, ang puyoy ay ginagamit bilang pain sa pangingisda. Isa rin itong uri ng eel na tinatawag ng lesser thrush eel. Kumpara sa sea eel o igat, mas payat at mas maiksi ito.
Abo kagit ni Nasayran, Kuya Kim!
Abo katasayran, Kuya Kim.
Dito sa Batan, Aklan, nakilala namin ang tukayo kong si Kim Zaraga, ang nagluto ng puyoy sa vlog niya. Simula na mag-vlog si Kim noong twenty twenty-two kung ano-ano na raw ang naihanda niya. At isa na dyan ang puyoy.
Nalaman ko yung tungkol sa puyoy kasi nag-vlog ako dati ng sasing. Tapos yung kamag-anak ko sa Maynila, since hindi naman ako masyadong familiar sa mga ano exotic food dito sa amin, sinabi nila sa akin na itry ko din daw i-vlog yung puyoy. Nung sinabi nila sa akin yon, nagpahanap po ako dun sa mga kakilala ko, sa mga pinsan ko. Una ko siyang nailuto yung puyoy nung vinlog ko siya.
At siya rin mismo inakala rin niyang bulate lang ang puyoy.
Unang beses ko siyang nakita. Medyo nandiri ako kasi yung itsura niya parang mahahawig natin siya sa bulate. Kasi maninipis, tapos yung kulay din niya medyo mapula.
Madalas mapagkamala ng iba na ang puyoy ay isang bulate dahil sa itsura nito. Ang pinagkaiba nito sa bulate, meron tong mata, bibig at buntot na parang sa isda na may pagka-flat. Mahigit walong daang species ang igat sa buong mundo. At ang iba rito kayang mabuhay ng isang dekada. Ang European eel kayang mabuhay ng lagpas sa limampung taon. Ang ibang eels naman kayang ilibing ang sarili sa buhangin o sa putik kung saan ang tanging makikita lang ay ang ulo nito.
One of the behavior nila is usually nagbo-burrow yan sa mud flat. If they burrow, it is yung naghahanap sila ng lungga at pumapasok sila doon.
Iba-iba ang sizes ng eel, depende sa species. Pwede silang humaba ng mahigit thirteen feet o singhaba ng isang standard surfboard.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Pero bukod sa pagiging pain, kinakain naman daw ang puyoy. Kaya naman sa vlog ni Kim, sinubukan niya mismong lutuin ito. Ano naman kaya ang lasa? Ang lesser thrush eel o puyoy ay naglalagi sa maalat at putika na kapaligiran.
Puyoy, ito yung maliliit na eels eh. Medyo maliit lang siya. Usually kasi ang mga ang mga eels, uh, na-harvest sila doon sa ano sa mud flat. Na-harvest sila, kala mo mga malili- malaking bulate. Yun ang forma nila. Pero slimy. Marami silang slime doon sa katawan that would protect them from yung yung hearts nung uh, tinitira nila. Mamula-mula pero makikita mo naman na pagkakaiba ng bulate.
Pero bukod sa pagiging pain, kinakain naman daw ang puyoy. Kaya naman sa vlog ni Kim, sinubukan niya mismong lutuin ito. Ano naman kaya ang lasa?
Hahaluin ko lang to at igigisang mabuti at saka naman ako maglalagay ng suka at toyo. Naglagay na rin ako ng paminta at pagkatapos ay sinunod ko naman yan lagyan ng tubig para malutong maigi. Saktong kumukulo na rin etong inaadobo ko kaya binalikan ko yan at hinalo ko ng bahagya.
Masarap naman daw ang lasa ng puyoy.
Naisipan ko na i-vlog yung puyoy kasi bukod sa kakaiba yung itsura niya, alam ko nabibihira lang din yung mga naka, nakakakita at syempre maipromote ko din po yung lugar namin kasi dito po siya nakukuha.
Para ipatikim at mahusgahan, magluluto raw uli si Kim. Bago lutuin, hinugasan muna ni Kim ang puyoy. Binabad niya ito sa tubig dagat. At sa kanya binudburan ng asin at nilama sa suka. Tapos ay hinugasan ng tubig.
Hinuhugasan ko to ng asin para matanggal yung dulas niya at saka para uh, mabawasan din yung pagiging magalaw nila. Kasi hindi ko to mailuluto kung ganito, kung sobrang galaw pa rin nila katulad ng kanina. Sibuyas at bawang. Gigisa lang natin to ng mabuti hanggang sa mag-golden brown. Ilalagay naman natin itong laurel at paminta. Igigisa lang natin to ng bahagya at ilalagay na natin itong ating puyoy. At ngayon, ganito po yung ginagawa ko para matuhog ko itong mga puyoy para maihaw ko siya. Hindi ko na rin tinimplahan itong mga puyoy kasi maglalagay naman ako ng pangpahid dito.
Ano po ang tawag po dito, Mami?
Spaghetti.
Spell spaghetti.
Spell spaghetti. S P A G Q I T A. Spaghetti.
Mami, sa inyo na po yan.
Ay, thank you po.
Alam niyo po ba, merong isang uri ng eel, isang uri ng igat o isda na ang tawag ay spaghetti eel. Uh, nakikita po yan sa mga shallow tropical waters sa Indian, Pacific at Atlantic Ocean. Ang skinny eel na ito pwedeng humaba po ng five inches up to fifty-five inches. Sa inyo na po yan.
Okay, Happy New Year po.
Happy New Year po.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Ang dami mong alam, Kuya Kim.
At yung pag-iihaw naman natin ito ay para lang tayong nag-iihaw ng isaw.
Balikan natin si Tukayong Kim. Matapos ang ilang minuto, ready na ang inadobong puyoy niya. Nakapag-ihaw na rin siya ng ilan. And now, it's tikiman time!
Mm, masarap siya, te.
Malinamnam at saka mayamis-yamis. Sarap pulutan.
Ang sarap. Parang malinamnam to.
Pero laging paalala kung kakaibang putahe ang titikman, bago rantakan, mas mabuting may sapat na kaalaman.
Abuing hasayran, Kuya Kim!
At sana, kayo rin. May mga kwento rin ba kayong viral worthy? Just follow our Facebook page, Dami Mong Alam, Kuya Kim! At i-share niyo roon ang inyong video. Anong malay nyo, next week, kayo naman ang isasalang at pag-uusapan. Hanggang sa muli, sama-sama nating alamin ang mga kwento at aral sa likod ng mga video nag-viral dito lang sa
Ang dami mong alam, Kuya Kim!